Hello bestie, wala na akong time talaga mag-edit kaya naman mag-express luto na lang tayo. At ito naman ay pork dinuguan. Pinakuluan ko na yung tenga ng baboy pagkatapos nagisa na ako ng bawang, sibuyas sa mainit na mantika. Sinunod ko naman yung pork shoulder o yung pork laban <laughs> na daw. At pagkatapos ginisa ko lang din siya. Sinunod ko na din yung tenga ng baboy, same lang din ng hiwa dun sa laman. Yung pang-asim naman neto ay vinegar lang o yung suka. Pinakuluan ko muna yan hanggang sa mag-evaporate na yung vinegar. Sinunod ko naman yung pork blood o yung dugo ng baboy, frozen yarn. Dalawang containers yung nagamit ko dyan. Pakukuluan ko lang yan pero bago yun, naglagay muna ako ng siling haba. Malaki yung size na nabili ko dito ng sili, wala kasi ako makita yung katulad nun sa atin. Nilagyan ko lang ng tubig para naman hindi matuyuan yung sabaw. Pangalawang beses ko palang magluto neto, bestie, dahil yung una, nagbuo-buo siya kaya naman nagpaturo pa ako sa aking ate. Ang pang-alat pala dito ay patis. Pagkatapos nilagyan ko ng paminta at asukal. Alam mo ba, bestie, ang tawag sa mahirap na hayop? Eh di pork. <laughs> Acheche. Ayan na bestie, nakita mo ba na lumalapot na siya at syempre nagiging dark na yung color niya. Ibig sabihin, luto na yung pork blood. Kaya kain na tayo, lami yarn.